Hoy, Konoy! Andiyan ka na pala. Ano pa hinihintay mo? Simulan na natin ating duelo! Shout out, Yoyo! Sige ba! Di mo magagawa to.
What's going on?
Di mo magagawa. Poko, yan na yun. <laughs>
Suck it, squeeze it, do it, dare it, wanna lick it.
Oh, sheesh! Napakaangas talaga ng shoutout, Yoyo! Angas talaga ng shoutout, Yoyo, no? Ang daming tricks magagawa. Bukas ulit, ha? Nag-Japan nga ako at marami ako nabili ito, oh. Marami nga pwedeng pagpilian dito sa Japan na gusto mong kainin pagkain. At binayaran ko agad lahat ng mga nagustuhan ko. At dito lang yan sa Jap- Japan Home lang pala. <laughs> So ito na nga ang mga nabili natin doon. Meron tayo ito. Ano, Karada. Meron din tayong ano, music. At itong La Custasa Macchiato. Meron din tayong Cookies American Style. Oh, yung pumukaw sa mata ko ay ito. Ang Sesame Mochi Rice Flour Ball. Yo, tikman na natin. Ah, para siyang ano, sushi. Medyo di ko bet kung i-rate ko siya, ano, seven out of ten. Sunod naman natin tong Music Bite. So, tikman na natin. Ayan, square siya. Kung i-rate ko siya, um, eight out of ten. Sarap niya, the best. Ang Cookies American, let's go. Ang mura niya lang, oh. sixty-six. May price siya. Ah. Masarap din siya. eight out of ten din sa akin to. So, ito naman ang susunod natin, ang pinakahihintay ng lahat, ang Sesame! May, ano, Mochi Rice Flour. Basta yun, tikman na natin. Sige, ganyan, tama yan. So, ganito siya guys, ala. Para siyang ano, ano tawag dito sa atin? Ayan. Ooh, meron siyang something sa loob. Ano ba yun? Ang sarap niya. Ang sarap niya. ten out of ten to sa akin. Grabe, ang sarap. Sa Quezon City lang to? Wala ko naman sa Japan gawa. Pero alam, cute din! Ala! Tikman na natin! Ang layo. Ang layo, B. B! Sabi ko talaga, sarap! Bumili ka dito! Sarap. ten out of ten to. Wala na. Yun lang. Alright. Ikaw, kala mong magaling mag-yoyo talaga eh. Gusto mo, pagalingan na lang tayo sa power yoyo. Sige oh.
마치 너처럼 용기를 삼켜 점점 난 작아져 사라져.
Lang daw ang matibay, pag tinupok talagang mag-ingay. Gento! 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 Dito basta-basta bingo! Bingo!
O siya, ikaw na magaling pero dalawa power yoyo ko. Nye, eh akin nga oh, apakadaming klase ng power yoyo tapos may gloves pa ako. Ano? Hmm, bili na lang ako.
Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam.
Ipis.
Binibini, sip, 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 sipin ang milk.
Tok, tok, tok. Ako'y kumakatok.
Ako'y tahimik lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin.
Mga pangit, sarap kayang matulog ng may pera. Tapos yung mga sasakyan mo nakahilera. Baka ba nyo sumikat ako't naging icon? Tapos yung nagmamahalan sa akin merong iPhone.
Porke may anak hindi na masarap, daddy. Paluin mo ang aking puwet.
L O V E na na na.
Sobrang bagay, ha ha ha.
Titirahin na kita. Eto na. Eto na.
Honey Banchi, sana ikaw na lang at ako. Bakit? Para you and me. <laughs> Ah, para kang sila, Honey Banchi. Ah, so ano, ganito na lang. Sa relasyon na lang ng iba ako kiligin. Papa G, paano naman ako? Honey Banchi, sana hanggang pagtanda tayo, no? Oo naman! Kasi ikaw yung gusto kong makasama habang buhay. Tapos pag matanda na tayo, magtataguan tayo ng gamot kung sino hindi makahinga. <laughs> Nakakakilig! Honey Banchi, sa Shopee to. Hindi pwede to. Pre, ano na yung ginagawa mo? Magpa-post. Looking for sisira ng single era ko. Nauna, eh. <laughs> Saan nga ba ulit kayo nagkakilala? Actually, sa Temu niya ako nahanap. Sa Temu? Oh, the best daw yun eh. Susubukan ko na nga talaga yan. The best talaga doon.